Musta kayo? I'm back!
I mean, we were just sitting back, you know, chopping it up, reminiscing about the good old days and all that. You know, tracking my roots, where I came from.
Good day, ladies and gentlemen. This is Ned Adriano. Kung bago sa channel ko, don't forget to subscribe and hit that notification bell para lagi ka notified pag may bago tayong upload. For today's vlog, pag-uusapan natin kung bakit motorcycle or motor motorsiklo na yung magiging uh, new normal, magiging panguna, isa sa, isa sa mga pangunahing pangangailangan ng tao ngayong matatapos na yung E C Q kung hindi ma-extend. Right, so without further ado, let's get right to it. So yun, yes, I'm back na nga. So medyo kakapain ko pa muna ulit yung momentum ko sa pag-vlog. Medyo ano muna, uh, starting little by little yung pagbalik ko sa pagsasalita sa camera kasi papracticein ko pa ulit. So yun, bakit ba ako nawala? Uh, before E C Q kasi is nag-apply ako ng internet. So bago pa siya ma-install, na-delay na na-delay, two months na wala pa rin ako internet. So hindi ako makapag-upload. And then tinry ko lang uh, just recently kung kaya ng cellular data na mag-upload.
Since kaya naman niya, I'll try to be back on regular vlogging para makatulong sa inyo because this is the best time for us moto vloggers to help you guys kasi magiging motorsiklo na yung pangunahing pangangailangan natin sa araw-araw. So yun, ayun lang kung ba't ako, ba't ako nawala. Maraming salamat sa mga naghanap, maraming salamat sa mga nangamusta. And uh, para lagi kayo updated sa akin, please like niyo yung Facebook page ko, Ned Adriano Vlogs. And also, it's sa Instagram at Ned Adriano. Follow nyo rin ako. Yeah, para lagi kayo updated sa akin. Maraming salamat. So, kamusta naman kayo? Please comment down below kung ano nangyari sa E C Q ninyo. Kamusta naman yung mga motor ninyo. Uh, konting paalala lang yung mga motor ninyo para hindi madiskarga yung baterya. Laging paandarin or buksan uh, at medyo i-rev-rev nyo ng konti every two days para maiwasan natin yung battery loss, yung energy loss sa battery. Okay? So, yun. Um, sabi nga, napanood ko kasi kanina yung vlog ni Sir Zack about sa pandemic. Medyo too soon nga naman kung iisipin kasi pausbong pa lang yung paglago ng COVID, number of cases sa ibang bansa, ngayon pa lang nag-grow. Sa Pilipinas naman, from four thousand before, nung nasa peak tayo, ngayon nasa ten thousand plus na. So medyo yung iba sa inyo naiinip na sa bahay, pero believe it or not, masyado pang maaga para palabasin yung mga tao. Kahit anong disiplina yung i-apply, at least in my opinion, mahirapan tayong iwasan yung COVID nineteen. Kahit na naka-preventive gears pa tayo, naka-mask pa tayo, and, and gloves, mahirap talaga. Kasi ayon sa D O H, ako lang ah, sa, sa pagkakanood ko sa balita is hindi siya mawawala until magkaroon ng vaccine. So wala pa rin vaccine. So it's impossible for us to cope up with this pandemic for now. For now. But let's hope and pray for the best. And ayun nga, um, magiging, magiging motorsiklo na. With this kind of situation, sa tingin nyo magiging komportable at kampante pa ba kayo na mag-commute at mag, mag, uh, mag-commute sa transportation, daily transportation natin, jeep, L R T, M R T, tricycle, di ba? So this is the best time for us to invest on a motorcycle, a bicycle. Pwede rin naman, bisikleta, electric bike, e-bike, di ba? Pwede, pwede din. I, for the sake na mai-isolate natin yung sarili natin sa crowd, sa maraming tao. Yun yung pinaka-importante. So this is the best time if you're planning to buy a motorcycle at wala ka pang motor, this is will be the best time for you to buy a motorcycle. Pero kung may motor ka na at mag-upgrade ka lang, I don't think this will be the best time to upgrade your motorcycle. Kasi as much as possible, wag muna sana tayong gumastos ng mga hindi naman kailangan. Napanood ko dun sa documentary ni Nas Daily, diba? Sikat siya sa Facebook.
If wala talagang vaccine, hahayaan mo lang tong pandemic na to, approximately it will last for two years kung wala talagang magiging vaccine. Magiging bago na yung mundo, magiging makabago na talaga yung mundo. Iba na yung ma- magiging pangangailangan. Maraming trabaho na ang mawawala, lalo na yung mga trabaho na engage sa mga tao, mga office works, marami nang mawawala. So, this is the best time sa yung ngayong E C Q, this will be the best time for you to enhance other skills, lalo na yung mga computer skills. Okay, if you're planning to, to vlog, this will be the best time for you to start your YouTube channel. Kasi ito rin ay magandang revenue kahit nasa bahay ka lang, ganito, nagsasalita ka lang, pwede kang kumita ng pera, di ba? And it depends on on what kind of content are you thinking about na kaya mong ibigay sa mundo at magiging top search ka or makakatulong ka sa, sa ibang tao or maybe entertaining, diba? This will be the best time for you to do it. If you're planning to have a YouTube channel, gawa ka na ngayon na. If you're planning to shift from a different job, I highly recommend na itry mo yung mga literally sa, sa computer talaga. Kasi magiging work from home na halos lahat. At least on my opinion, okay? I'm not an expert on anything about this, not political expert, not a pandemic expert, but it is on my opinion para lang makatulong sa inyo. If it makes sense to you, give it this video a thumbs up. So ayun, um, bili na kayo ng motor kung, kung nag-iisip kayo bumili ng motor, okay? And, uh, sa mga motovlogger, this will be the best time na turuan natin sila na ang pagmumotor ay isang safe at mabuting bagay na makakatulong sa, sa atin, di ba? Para less traffic na rin, actually, less hassle. I will be doing, um, a vlog content sa mga tips and benefits of having a motorcycle. Alright? If meron kang sasakyan, a private vehicle, four wheels, six wheels, kahit, kahit ilang wheels, it doesn't matter. As long as it's a private vehic-, vehicle, it will help you a lot, uh, during these, these times. Alright? So, magiging bago na talaga yung, yung ang dami na nangyayari. Kaya minsan nakakawalang gana na rin na halos, halos gumawa ng content. But this, nagising lang din ako kasi this is the best time for us to put content na magturo tayo sa mga tao. I- I-subscribe mo tong channel ko kasi marami na ako nagawa na Ned Talks episode. Yun yung tawag ko dun sa mga segment ng, ng YouTube ko kung saan tinuturuan ko yung mga tao ng safe na pagdadrive, uh, safe na na pagdadrive. Ayun. So, Ayun lang guys, um, this will be the best time for you to get a motorcycle. On the next few vlogs na gagawin ko is tuturuan ko kayo on how to safely drive a motorcycle, what will be the benefits kung bibili ka ng motor. For now, quick update lang to sa mga nangyayari, and yun, um, if you're planning to, to buy a motorcycle, this will be the best time. Right? So nagustuhan mo, give this, give this video a thumbs up. So yun, medyo unti-unti pa lang ako bumabalik sa pag-vlog, no? Medyo ginagamay ko pa rin yung momentum ko on how to deliver uh, my ideas to you guys. Sana nagigets nyo ako, and um, thank you for the support. twenty K na yung last time nag-stop ako, twenty K na. Hindi ako nag-vlog for two months, may nadagdag pang four K. So maraming salamat. Maraming salamat sa inyo. Kahit wala ko yung na-upload, patuloy, patuloy pa rin yung pagdagdag ng subscribers ko. Thank you so much. Kung gusto nyo maging updated sa akin, like my Facebook page, Ned Adriano Vlogs. On Instagram, follow me at Ned Adriano. Okay? So yun, uh, see you on the next vlog. Marami pa akong parating na vlogs. Maraming salamat sa pakikinig, and I hope you have a wonderful week ahead. Alright? Stay safe, lagi maghugas ng kamay, mag-alcohol. Ride safe always. Keep it cool. Peace. Yo, bago matapos tong vlog na to, shoutout muna sa mga following netizens na nagpapa-shoutout. Kay Jojo Lozada, Sniper Elite, kay Mysterious Rider, Al Talibenyo, Kyrie Ras, Sina Labe, Kim's Razor, kay Arman Motoserie, kay Takbong Indus Indurista Motovlog, Mark Joseph, Snape Motovlog, Katrina Medina, kay Benji Nonato, Motorak Vlog, kay Jerb twenty-three, Kilabot Motovlog, kay Jezreel Earl Nicolas, kay Edmar Lorenzo, Gisno four five nine, Alan Pacho from Dubai, shoutout sa inyo, at kay Wilson Telmo. So yun, ang dami na, ang dami ko utang na shoutouts. Maraming salamat sa mga sumusuporta, mga gusto magpa-shoutout, comment lang kayo sa baba. Kung gusto niyo gumawa ako ng vlog on how I did it to gain this, uh, number of subscribers in motovlogging, just comment down below, tuturuan ko kayo. Again, like my Facebook page, Ned Adriano Vlogs. Follow me on Instagram at Ned Adriano. Kita-kits ulit sa next vlog. Ingat kayong lahat. Ingat palagi. Peace.
I'm gonna do it all by myself. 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 I'm gonna do it all.